Okay, dito kami sa Guiguinto ngayon mga kabikers. Oh, ang gaganda ng halaman. Sa mahilig dyan sa mga halaman, no? Dito na kayo pumunta sa Bulacan, Guiguinto, Bulacan. Oh, ang dami oh. Kayo ang mamili kung anong gusto nyong halaman. Ayan oh. Halaman. Guiguinto, Bulacan. Ayan oh.
Ay, yung ano, 30 yung ano, yung kuryente natin, ilan?
Shout out, good morning, good morning. Ayan oh. May number pa oh, mga kabikers sa Guiguinto, Bulacan.
50.
Ayan oh, number. Tawagan nyo kung gusto nyo bumili. Kung saan nyo gusto, tawagan nyo lang.
Presyo ko nga, 100.
Ayan.
Ito,
Ang gaganda ng halaman nila mga kabikers.
35, 30, isa. Meron kami pangkain mamaya, kuya.
Shout out. Shout out sa inyo dyan.
Nahanap ko yung ano mo, number mo eh. Alam ko pinicturean mo yun eh. Ayan po, picturean mo na lang. May yung bago yung dati yung ano.
Saan man sulok na mundo dyan mga kabikers. Halaman, halaman dito. Sa mahilig dyan sa mga halaman, bili na kayo dito sa Guiguinto, Bulacan.
Reset yung ano eh. Ah! Ay.
<clears throat>
Oo nga.
Ayan, good morning, morning, morning mga kabikers.
Kaang ko na binili kay Jing, mayroon akong tatlo niyan.
Ayan o.
Ito maliliit lang, bilis dumami.
Oh. Magandang halaman dito guys, mura.
Halaman doon, halaman dito. Oh, ayan o. Ang ganda oh, ng halaman mga kabikers.
Do kaya?
Ayan, saan man kayo ngayon.
Oo.
Oh.
Sampalo. Ah, yung kamuning.
Ayan oh. Pili na kayo, pili na.
Ah, sige po.
Pili na kayo ng inyong halaman.
Mga ilang piraso, mga 10.
Ayan, oh. Madami, madami ang pagpipilian mga kabikers.
5. Ay, ano, kulang.
Ano? Ang daming halaman.
Kuya, meron kang ano? Kamuning.
Sa mahilig dyan sa halaman, dito lang yan matatagpuan sa Guiguinto, Bulacan. Makapagpili kayo na kung anong gusto nyong halaman dyan mga kabikers. Ito, sampalok. Liit lang oh. May bunga na. May bunga na yung sampalok ko. Maliliit lang.
Ah, nasi pa. Okay, pinadala ko na po yung ano.
Ginagawang bonsai. Shout out. Good morning. Morning, morning na lahat dyan.
Puno ko.
Aba, mayroon naman po doon dispenser.
Pero mas malaki dyan guys.
May dispenser po doon.
Okay, mga kabikers, may napili na ba kayo ng gusto nyong halaman?
Sige po.
Oh. Ayan, ang dami. Yan. Good morning, good morning. Okay, mga kabikers. Shout out. Shout out sa inyong lahat dyan. Hanggang dito na lang muna si Kabakers. Bye-bye muna. Paalam muna mga kabikers.
Wala ka bang kangning?
Bye-bye.